Yes, good morning mga kadakers. Bago po ang lahat, please subscribe to my YouTube channel, Duck thirty-three. Pakihit naman ang notification bell upang updated kayo sa mga video ko pang may upload. Uh, mga kadakers, hindi talaga natin maiiwasan ang pagkakamali. So, mayroon tayong pagkakamali noong nakaraan na pagbaha. Sa ating pagkakamali, mga kadakers, uh, dyan tayo magiging uh, tama. So, naging leksyon sa atin yun kasi ang ano dyan, medyo kumpiyansado tayo sa ating trabaho. Hindi ako handa sa net kasi yung net ko na nabili, uh, for ano lang, uh, four feet. So hindi talaga ako nakaranas ng pagbaha uh, ng ilang taon, hanggang two feet lang ang tubig. So hindi natin naranasan ang na wash out yung itik natin. So nakikita ko talaga na mayroong diferensya sa akin. Hindi kasi ako nakabili ng net na yung twelve feet ang tangkad. So sa nakikita ko, yun ang kulang sa akin. So ganyan mga kadakers. So natural lang naman siguro na magkakamali tayo dahil tao lang tayo. Pero sa ating pagkakamali ay tanggapin na lang natin dahil ang pagkakamali diyan natin maitama kung ano ang kulang at anong mali at anong wala sa atin. At sa pagsimula pa lang ng pag-alaga ng itik ay kailangan natin mga kadakers na mayroon tayong net na mataas. Ito po'y uh, personal experience ko po na kung saan sa mga lugar na medyo may baha, so kailangan talaga natin yung mahaba na net at matangkad yung taas niya ay twelve feet.
Pang sa ganun, kapag tumaas po ang tubig, kahit lagyan lang natin ng uh, bani ng saging, yung katawan ng saging, gawin natin lantay para lang maakyatan ng mga alaga natin para makapahinga sila. So wala nang delikado yan mga kadakers. Mayroon tayong lagyan ng planggana na may pagkain. So hindi yan sila makaalis. Kaya lang ang sa atin ay ang nangyari, uh, nag-level po yung net natin at saka yung tubig. Yun po ang sanhi ng kanilang pagka-wash out. Okay lang sana kung yung mga tao, mga kadakers, na nagsagip, hindi nila bininta, hindi nila kinatay. Mayroon talagang mga taong ganyan ang ugali, na kahit hindi sa kanila, alam nila na hindi sa kanila, ay pakialaman nila. So hanggang dito lang muna mga kadakers. Thank you very much. See you next vlog.